Balita mula sa Bicol. Hindi gaanong dama. Ito ang inisyal na kalagayan ngayon ng rehiyon ng Bicol kaugnay ng pinatupad na nationwide transport strike ng ilang transport group mula naman ngayong araw hanggang sa Miyerkules. Ayon sa ilang transport group sa rehiyon ng Bicol, mas minabuti nilang huwag nang lumahok sa transport strike dahil sa sayang rin naman anya ang kanilang kikitain sa pamasada sa loob lamang ng 3 araw. Bagamat hindi lalahok ay nagpahayag na pa rin ito ng pagtutol ng phase out ng mga public utility jeepney o PUG. Samantala, nagpatupad naman ng kanselasyon ng mga pasok sa paaralan ang mga probinsya ng Camarines Sur at Albay, hindi lang dahil sa transport strike, kundi na rin dahil sa panahon na naranasan namin dito sa Bicol Region. Samantala, ang PNP naman ng Bicol Region sa pangunguna ni Police Major General Luis Raimundo Obinque, nagpalabas siya ng kautusan sa lahat ng mga lalawigan na magkaroon ng libreng sakay para naman sa mga apektado ng transport strike sa rehiyon. Balita mula dito sa Bicol, ito si Ruel Saldico. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy ang serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Patay ang isang tiyuhin matapos nasaksakin ito na kanyang mismong pamangkin na nakainom umano ng alak na bagong labas pa lamang ito sa Rehabilitation Center na naganap ang pananaksak sa Barangay Santa Rosa, Pilar, Bataan. Sa ulat ni Pilar Chief Major Dennis Ian Revillas, ang biktima na nasawing tiyuhin ay kinilala na si Edgardo Mariano Labrador, 57 anyos, habang ang suspect na pamangkin naman ay kinilala naman ito na si Joseph Pasag Mariano, 44 anyos, na kalalabas lamang umano sa rehab sa Barangay Liang Pilar. Nakipagtalo umano ang suspect sa biktima alas 11:30 ng gabi na nauwi ito sa panaksak ng suspect dahil lang para isugod itong biktima sa ospital at dito na idiniklarang dead on arrival. Nahuli naman agad ang suspect at ngayon ay naharap ito sa kasong homicide. Ang suspect ay nakakulong na ngayon sa Pilar Municipal Police Station Detention Facility para panagutin sa kanyang nagawang krimen. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Danny Kumilang. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Nang dahil sa sama ng panahon na nararanasan ngayon sa bahagi ng Rina area, isang owner type jeep ang bumulusok sa bangin na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang pasahero at sugatan din ang walo pang kasamahan habang tinatahak naman ang kahabaan ng Marilaque Highway sakop ng Barangay Magsaysay, Infanta, Quezon. Ayon sa report ni Police Major Fernando Credo, hepe ng Infanta Quezon Police, naganap ang nasabing road crash incident bandang alas 5:30 ng hapon habang minamaneho naman ng American Pastor ang nasabing owner type jeep habang sakay ang walong mga pasahero patungo sa isang okasyon. Kinilala ang dalawang nasawi na sina Adelina America Piñamanti at Adrian Mercado. Samantala, sugatan naman sina Loren, 45 anyos ng Norzagaray ng Bulacan, na Nilvin Paul Maldenar, 45 o 48 anyos, Canadian pastor. Lahat ang mga ito ay membro ng Christian Mennonite Church para sa mga Dumagat Indigenous o people ng Sierra Madre. Kabilang dito sa mga ginagamot sa ospital ang 13 anyos, 9 anyos at 13 anyos sa nasabing road crash incident. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Benjan Chukia, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Negros Occidental, patay ang 60 years old na lalaki matapos pinagbabaril ng hindi pa nakilalang sospek sa Sitio Proper, Barangay Langob, lungsod ng Escalante, Negros Occidental. Ayon kay Police Major John Ganson, hepe ng Escalante City PNP, habang nasa loob ng kanyang bahay ang biktima kasama ang kanyang live-in partner nito na pinagbabaril ng suspect. Dagdag pa ni Ganson, tatlong beses na tinamaan ng biktima ng pamamaril na ikanasawi nito. Na-recover sa lugar ang tatlong basyon ng kalibre 45 na pistola at umano'y ginamit ng suspect. Ayon pa kay Ganson, mahigit isang buwan pa lamang na nagsasama ang biktima at ang kanyang live-in partner at mayroong asawa ito na posibleng love triangle ang motibo ng nasabing krimen. Mula sa Aksyon Radyo Bacolod, ito si Rex Cantong, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
Balita mula sa Mindanao, all roads to Butig ang mga leaders ng Lanao del Sur at Maguindanao del Norte sa pamumuno ng MILG BARMM. Kaugnay ito sa transformasyon ng bayan ng Butig bilang isa na sa mapayapang pamayanan sa Bangsamoro Region. Ang dalang development ng BARMM ay ang formal na turnover ceremony ng MILG BARMM led by Minister Attorney Naguib Sinarimbo sa nakompleto ng modernong two-story municipal building na pinunduhan sa halagang 25 million pesos. Kasabay ng inaugurasyon, dinaluhan ito ni Lanao del Sur Governor Bombit Adiong Jr., Maguindanao del Norte Governor Gob Sam Macacua, Datu Blah Municipal Mayor Datu Marshall Sinsuat at iba pang leaders and constituent ng BARMM Region. Ang alkalde ng bayan ng Butig na si Mayor Attorney Dimnatang Jimmy Pansar ay labis ang kagalakan sa nasabing infra-development na dala ng BARMM sa kanilang bayan. Sa nakalipas sa mga taon, magugunitang sa bayan ng Butig nagsimula ang mga kaguluhang dulot ng mga ekstremistang grupo na humantong sa giyera sa Marawi City. Sa panayam ng DZRH kay Mayor Pansar, lumipas na umano ang panahon ng takot sa bayan ng Butig. Wala nang lawless elements at malugod nilang inaanyayahan ang mga mahihilig sa trekking at taas noon nilang ino-offer ang malaparaisong kagandahan ng kalikasan na naitago sa mata ng publiko dahil sa mga kaguluhan noon.
Kung kaya't labis ang pasasalamat ni Mayor Pansar, Governor Bombit Adiong, kay BARMM Chief Minister Ahod Alhaj Murad Ebrahim sa good governance nito sa BARMM. Sa bayan ng Butig matatagpuan ang ikalawang pinakamalaking kampo ng MILF, ang Camp Bushra, na ngayon na-transform na bilang isang mapayapa at maunlad na community sa bahaging ito ng Mindanao. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako si RH19, Jun Di Makutak, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy na serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.
MBC Network News.